Hi mga kamamshi! Ito nga po pala ang aming ulam tuwing umaga. Gatas at asukal with sabaw. Ayan na nga, hindi na nakapag-antay ang aking anak. Tinikman na niya agad-agad ang kanyang ulam. Masarap kasi ang magpapak ng gatas at asukal. Ginagawa niyo rin ba ito mga mamshi? Aminin mo. Kunti lang ang aking nilalagay na tubig para hindi masyadong masabaw. Mas masarap kasi pag kaunti lang ang sabaw niya. Naglagay na nga ako ng kanin sa aming mga plato. Bihira lang kami mag-ulam ng noodles at saka tuyo. Hindi ko kasi sinasanay yung mga anak ko sa mga ganon na ulam. Lalo na hindi maganda sa kalusugan yan pag nasobrahan din. Saka bata pa sila. Kung haluan ko ng gulay yung noodles, nilalagyan ko ng upo o kaya munggo, ganon, sayote. Sa tuyo naman, kunti lang ang binibigay ko sa kanila. Maalat kasi yun. Kailangan may sabaw din. Para yung alat ng tuyo, malabanan niya kung may sabaw. Ito rin ang aming tanghalian. Paksiw na tamban. 3 piraso lang. Pagkasyahin namin to hanggang hapunan. Binili ng aking anak yan doon sa tabing kalsada. Kalahating kilo daw yan. 100. Ayan ang napili niya. Sabi ko galunggong ang bibilhin niya eh. Pero gusto daw niyang tikman yan. Sa kanila ang laman, sa akin ang ulam. Titipid naman kasi ang aking mga anak pagdating sa ulam. Lalo na kung alam nilang wala kaming ulam. Kaunti lang ang aking kanin dyan dahil sigurado hindi nila mauubos ang kanilang kanin na naman. Ito na nga at hapunan na namin. May natira pang 2 tamban. Ito na nga, dinamihan ko ng aking kanin dahil sigurado ako mauubos na nila ang kanilang mga kanin ngayon. Pagod kasi ang mga yan sa pinagawa kong homework sa kanila dahil walang pasok ngayon. Kita